Kinumpirma ni Tokyo Olympics silver medalist Nesthy Petecio na sumasagi na sa isip niya ang pagreretiro pagtapos ng 2024 Paris Olympics. Kaya't mas pursigido siyang makakuha ng ginto sa darating na Olympics. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Sa ikalawang sunod na pagkakataon, lalahok si Nesthy Petecio sa Olimpiada upang subukang tuparin ang pangarap na makapag-uwi ng gintong medalya para sa Pilipinas. Kinumpirma ni Petecio na maaaring ito na ang huling pagkakataon na tutungtong siya sa Olimpiada.
Siyempre, iniisip ko na din yung magandang future na maganda yung future ko sa boxing as pagiging atleta. Siyempre yung normal, like makakatulog ako ng mas mahaba na hindi ko kailangan gumising ng alas 5 or mag-extra training. So, yun na, pinag-iisipan ko naman kasi siyempre nga gusto ko ding bumuo ng pamilya. Like ilaan yung buong oras ko doon. So,
Kaya naman pangako ng Dabawenya na ibibigay ang lahat ng makakaya upang mabigyan ng magandang wakas ang kanyang karera bilang isang Olympic boxer.
yung kumpiyansa ko, andyan lang naman siya eh. So, hindi ko siya masabi kung gaano kataas. Basta ang alam ko, buo yung loob ko. Buong loob kong lumaban patungo hanggang finals, hanggang makakuha ng ginto.
Sa kabila nito, hindi naman umano tuluyang isasara ni Petecio ang kanyang mga pintuan para sa posibilidad na manatili sa eksena.
Pero nakadepende pa din kasi syempre di natin masabi yung araw kung ano yung susunod na hakbang ko, di ba? So, depende sa ano mangyayari dito sa Paris. Oh.
Isa si Petecio sa tatlong boksingerong kwalipikado na ngayon sa Olimpiada, kasama sina Eumir Marcial at Aira Villegas. Sa Mayo, magkakaroon ng isa pang pagkakataon ang ilang Pinoy boxers na makakuha ng sarili nilang kwalifikasyon sa Olympics. Idaraos sa Bangkok, Thailand ang pinakahuling qualifying tournament ng boxing kung saan kalahok ang mga pambato ng bansa tulad ni Carlo Paalam at Rogen Ladon. Sa darating na Abril naman, tutungo si Petecio sa Olympic Training Center sa Colorado Springs sa Estados Unidos upang doon mag-ensayo para sa paparating na 2024 Paris Olympics. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.